Kumusta? Ako si Kuya Fidel. Paborito ko ang lutong adobo. Kayo din ba? At dahil dito, tungkol sa kasaysayan ng adobo ang kwento ko para sa inyo ngayong araw. Noong unang panahon, dumayo ang mga Espanyol sa Pilipinas. Nakita nilang nagluluto ang mga sinaunang Pilipino. Binababad nila sa suka at asin ang karneng baboy at manok bago lutuin. Tinanong nila ang isa sa mga Pilipino kung ano ang niluluto nila. Sagot nito, "Wala pa po kaming tawag dito eh. Maaari ba namin tikman?" "Ah, <laughs> sige po," sabi ng mga Pilipino. Nang matikman ng mga Espanyol ang niluto ng mga Pilipino, naisip nila na may kapareho itong lutuin sa kanilang bansa. <laughs> Ang adobado. Ang adobado ay isang ulam kung saan binababad ang karne ng baboy sa olive oil, suka at iba pang mga pampalasa bago lutuin. Sabi ng mga Espanyol, "Masarap ang niluluto ninyo. Ha, halos kapareho ito ng lutuin sa bansa namin na ang tawag ay adobado. Maaari naman kaya ninyo itong tawagin adobo? Hango sa lutuin sa bansa namin. Mukha pong magandang ideya yan," <laughs> wika ng mga Pilipino. Kaya tinawag nila ang lutuing karne ng baboy at manok na binababad sa suka at asin na adobo. Matapos ang maraming taon, dumating ang mga Tsino sa Pilipinas. Marami silang daladalang kalakal. Tanong ng mga Pilipino, "Ano pong dala ninyo sa aming bansa?" Ani ng mga Tsino, "Meron kami ditong mga tela, alahas at iba pa. Ah, meron pa rin kaming dalang toyo na tiyak na magugustuhan ninyong sangkap sa pagluluto." <laughs> Naintriga ang mga Pilipino sa toyo. Naisipan nilang tikman ito. Aba, maalat nga po pala ang toyo. <laughs> Maaari natin itong gamitin sa ating lutuing adobo. <laughs> Tama! Naisipan ng mga Pilipino na ipampalit ang toyo sa asin. Kumalat sa ibayong lugar ang paggamit ng toyo sa lutuing adobo. Ginamit rin ang toyo sa iba pang mga lutuin. Hanggang sa kasalukuyan ay magkatambal ang suka at toyo tuwing nagluluto ng adobo. At yan ang kasaysayan ng adobo. <laughs> Nagustuhan ba ninyo? Hanggang sa muli! Paalam!
Doon sa Batibot.